Umarangkada na ngayong araw ang mga lokal na kandidato para suyuin ang mga komunidad na iluklok sila sa pwesto sa halalan sa Mayo. Ang last term senator na si Nancy Binay nagbahay-bahay sa Barangay Pio del Pilar sa Makati City, nakipagkamay at nakipag-selfie sa masa. Kakalabanin niya sa pagkaalkalde ang bayaw na si Congressman Luis Campos na magsasagawa ng isang proclamation rally sa Sabado, March twenty-nine. Unang beses boboto ang mga residente ng tinawag na Embo Barangay sa Taguig City at hindi na sa Makati. Ang ilan sa aaksyon para kunin ang loob ng Embo residents ang re-electionist na si Mayor Lani Cayetano at dating Taguig Pateros representative na si Arnel Serafica Junior Sa Pasig City naman, apat ang naglalaban sa pagkaalkalde. Kabilang dyan si Pasig Mayor Vico Sotto na naghahangad ng ikatlo at huling termino. Bitbit niya ang mensaheng binuwag ng kanyang administrasyon ang palakasan at korupsyon sa City Hall. Kasama sa campaign sortie ng Giting ng Pasig ang kanyang ama at kilalang T V personality na si Vic Sotto na may pahirit.
Ito na po ang susunod na presidente ng Pilipinas.
Huwag na natin pansinin yun. Huwag na natin pansin. Baka na-carry away lang.
Lumaki yung pondo natin. Ang focus naman natin ngayon ay kung paano palalawakin pa ang mga serbisyo ng ating pamahalaan para lalong matulungan ang mga Pasigueño na nangangailangan ng tulong.
Ang nakikitang pinakamalapit na katunggali ni Sotto, ang businesswoman na si Sarah Discaya. Humarap siya noon sa isyung may koneksyon di umano ang kanyang negosyo sa isa sa mga kumpanya sa joint venture ng Miru Systems na technology provider para sa halalan. Naging usap-usapan rin sa social media ang pagkawala ni Discaya sa pirmahan ng Peace Covenant para sa isang maayos na halalan. Humabol naman siya noong hapon at paliwanag niya,
Hindi natin maano na maiwasan na magkaroon ng sakit, lalo na araw-araw kaming bumababa. Matagal ko nang gusto yun, yung mag- magkaroon ng uh, uh, peace treaty or para sa mapayapang eleksyon.
Maagang nag-ikot si Marikina City Marcy Teodoro na tumatakbong first District Representative pero may mga hamon sa kanyang kandidatura. Kinansela ng Commission on Elections ang kanyang Certificate of Candidacy dahil sa residency rule pero hindi pa ito pinal. Ang bagong problema, suspension order mula sa Ombudsman dahil sa umano'y maling paggamit ng pondo na tingin ni Teodoro ay may kaduda-dudang timing.
We will present our our uh, reply. The money is, is still intact. It's it's properly utilized.
Kalaban ni Teodoro ang last term senator din na si Koko Pimentel na pinili namang mag-house-to-house campaign. Kasama ni Pimentel nag-ikot si Marikina Representative Stella Quimbo na hinamon ang kandidatura ng may bahay ni Teodoro at Congresswoman na si Maan sa pagkaalkalde.
Sa Visayas, walang katunggali si House Speaker Martin Romualdez sa unang distrito ng Leyte. Ang unang aktibidad ng pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos, makipagpulong sa mga kaalyado at kapwa-kandidato sa ilalim ng Lakas Christian Muslim Democrats sa Tacloban City. Panawagan niya pagkakaisa, ang panalangin tagumpay sa isang tapat at mapayapang halalan. Sa Cebu na isa sa mga vote-rich province sa bansa, inikot na agad ni Governor Gwen Garcia ang ilang mga lugar sa probinsya para sa proclamation rally ng One Cebu Party. Kasama niya sa caravan ng administration senatorial candidates na sina re-electionists Francis Tolentino at Bong Revilla, dating Senador Manny Pacquiao at dating Interior Secretary Benhur Abalos. Samantala, ang makakalaban sa pagkagobernador na si Pam Baricuatro mula P D P, ipinagsabukas muna ang kampanya para ipagdiwang ang kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa Davao City, nagtitipon ang mga taga-suporta ng pamilyang Duterte para sa eightieth birthday ng dating Pangulo na nakadetene sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Nagbabalik mayor si Duterte. Kalaban ni Duterte si Karlo Nograles na dati niyang cabinet secretary. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.